Good afternoon, guys. Uh, today is uh, March thirty uh, ng hapon. Si R P A ngayon ay maglalakad-lakad dito sa park. Ayan, dito tayo ngayon sa park. Magmumuni-muni ngayon tayo. Uh, susolo ngayon si R P A, naglalakad ulit mag-isa. Uh, pagod. Malamig pa rin dahil six degree. six degree pa rin ngayon dito sa, sa Canada. Kaya malamig. Si, si tata ngayon sa likod ko naglalakad. Ewan ko kung anong lahi. Ganda ngayon dito dahil mag-i-spring na. Kaya yung mga puno, ayan, bulaklak na yung mga lumalabas ngayon. Lalakad-lakad ulit tayo.
Tingnan mo ang ganda ng mga bulaklak dito. Oh. Oh. Dito tayo sa ilalim ng mga puno na may bulaklak. Ayan, oh. Yung mga bulaklak na yan, pag nawala yan, susunod yan, mga dahon na. Dahon na papalit dyan. Ganda ng bulaklak, no? Yan. Oh. Ang ganda. Ito nyo, ang ganda ng, ng mga bulaklak ng puno. Ayan, spring na kasi. Kaya susunod yan, mga dahon na. Kala mo mga bulak lang eh, no? Pero hindi, mga bulaklak yan. Ang ganda. Ayun, no? Yung mga bulaklak, ang ganda, no? Susunod yan, mga dahon na papalit yan. Oh, ganda. Ayan, dito muna tayo. Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo. Oops, nahulog. Oh guys, dito muna tayo. Kwentuhan muna tayo. Tagal na ako di nakakapag-vlog. Kaya ngayon, kwentuhan muna tayo. About dito sa Canada, ang buhay sa Canada. Ang buhay sa Canada, mahirap na masarap. Kung wala kang trabaho, mahirap. Pag may trabaho ka, okay lang. Pero pag nag-iisa ka lang, yung sahod mo sapat lang. Pero kung dalawa kayo, ayun, pwede. Pwede kayo mag-stay dito sa Canada. Pero pag ikaw lang mag-isa, yung kinikita mo, panapat lang yun. Lamig pa rin. Malamig pa rin. Kaya yung mga gusto pumunta dito sa Canada, mag-isip-isip muna kayo na kung talagang desidido kayong pumunta dito sa Canada. Kaya sinasabi ko sa inyo, mahirap na masarap ang buhay dito sa Canada. Lamig, malamig pa rin. Pero papasok na ang tag-init, kaya gaganda na ang panahon. Ah. Yan. Ako lang eh, palaging nag-iisa. Naglalakad ako mag-isa. Laging wala kasama. Ah, lamig pa rin. Ah.
Dito, ang mga tao dito, masaya na pag ganito, nakakalabas sa park. Uh, pag may araw, lumalabas sila. Kasi mostly dito, palaging umuulan. Umuulan. Kaya lagi silang nasa loob lang ng bahay. Mga tao dito, ang ginagawa, trabaho, bahay, trabaho, bahay. Yan. Yung ibang tao, hindi lang isang trabaho ginagawa, meron dalawa. Kasi hindi nga sapat sa kanila yung kinikita nila. Kaya may ibang trabaho, may part-time. Kaya inuulit ko, sa mga gustong pumunta rito, mag-isip kayo maigi. Pag-isipan nyo maigi pag kayo pupunta rito. Ganda nga sinasabi, oh, Canada, Canada, maganda. Magandang pakinggan. Pero pag nandito ka na, hmm, matsyempohan mong makakuha ka ng trabaho na maganda, swerte mo. Pero pag nakakuha ka ng trabaho, ah, mahirap, mabigat, pero okay naman ang sahod, okay lang din. Kaso mo, mabigat ang trabaho, sakit sa katawan, pagod. Pag pupunta ka naman dito, wala ka naman trabaho, kawawa ka lang din dahil mauubos na ang pera mo. Kung may dala kang pera, mauubos at mauubos. Dahil hindi ka pwedeng hindi gagastos. Lalo na kung kayo nangungupahan ng bahay, mauubos talaga. Tsaka pag nandito kayo, gaganda kutis nyo. Gaganda. Mamumuti kayo. Parang ako, oh, tingnan ko. <laughs> Puti-puti ko. Oh, kamay ko, oh. Puti, oh. Ganda ng lugar ng Canada, tahimik, malinis. Tsaka lahat ng tao sumusunod sa mga rules, lalo na sa driving. Pagtatawid ka lang, mga sasakyan, kailangan hihinto. Hihinto sila talaga kapag tatawid ang tao. Masunod talaga sila sa mga rules and regulation. Tagal ko nang hindi nakapag-vlog, kaya ngayon, ayan, usap-usap muna tayo.
Sa mga viewers ko, yan, salamat sa inyo sa walang sawang panonood ng mga video ko. Kahit uh, simpleng video lang, uh, di kayo nagsasawang panoorin. Hugot pa more, hugot. <laughs> Ay, nako, lamig. Lamig talaga. Mga tao dito, puro naka-jacket. Ayan, mga naka-jacket sila, naglalakad-lakad. Uh, mga naka-jacket. Dito ako sa park, malapit lang sa sa bahay. Oh. Hmm, ganda ng mga bulaklak, oh. Talagang gandang kunan ng picture. Ah, lamig. Ako kasi, mas gusto ko pa sa loob ng bahay kaysa sa maglalakad, maglalaboy. Mas maganda pa yun naka-stay sa bahay. Nakakapagpahinga. Ah, si Kwan nga pala, si yung kasama ko sa bahay, si Nati Mel, si Nakoy Lito, may mga trabaho sila kanina. Nasa duty sila. Yung pamangkin ko, si Ardit tsaka si Princess, uh, off, off sila, off. Kasi kwan ngayon eh, Sabado de Gloria, holiday. Talagang wala kami pasok, walang pasok sila. Dahil regular off. Kahapon off din sila. Friday, Friday. Um, Biyernes Santo yon, Biyernes Santo. Kaya inuulit ko sa mga gustong pumunta rito, pag-isipan niyong maigi ng maraming beses. Okay, basta-bastang uh, susugod. Pag-isipan niyong maigi. Pero kung kayo eh, may papel o P R or o green card na pagpunta rin nyo rito, maganda siguro. Maganda kasi makakapamili kayo ng trabaho. Makakapamili kayo. Tapos, dalawa pa kayo makakapagtrabaho, diba?
Ganda ng aso. Oh. Ito yung lugar dito, oh. Ano. Mga yung aso, mga pinapasyal nila, pinapasyal nila rito. Pinapasyal nila. Kasi kailangan ipasyal ang mga aso rito. Bawal tumaba, bawal mamayat. Kaya kailangan ilalabas mo yan, ila, iwo-walking mo yan. O, ayun, napagod na yung aso. Ayaw na maglakad. Napagod na. Hmm. Pagod na yung aso, ayaw na maglakad, oh. Oh. Tumigil na sa paglalakad. Talagang kailangan ilabas nila yung mga aso nila. Hmm. Ah, ganda ng mga bulaklak sa puno, oh. Ang ganda. Nandito tayo sa park. Ayan. Whew, lamig. Okay guys. Ako yung magpapaalam na. Uwi na ako kasi nakapaglakad-lakad na. Kaya uwi na tayo. Okay guys. Bye-bye. At mabuhay po kayo. Bye-bye.